Umaga, magandang hapon dyan sa inyong lahat. Uh, saan man kayong dako ng mundo. Uh, medyo matagal-tagal akong hindi nakapag <clears throat> uh, up- upload ng video kasi uh, ang inyong lingkod ay uh, medyo tinamaan ng ubo, ano? So, medyo medyo masama pa nga yung ano ko, ang boses ko. Pero yun nga, nakaka nakakamiss kasi ang dami ng <laughs> ang dami na nating dapat mapag-usapan, ano? Uh, tulad ngayon, eleksyon na. Uh, eleksyon ng barangay at saka ng sangguni, sangguniang uh, kabataan, ano? So, medyo ang ipaalala ko lang sa lahat na sa totoo lang, uh, hindi naman <laughs> hindi naman natin dapat uh, uh, bumubuhos kasi yung atensyon natin ng todo-todo sa ating mga barangay. Pero ito, ito, ito ay magandang senyales kasi nga parang naniniwala tayo na yung barangay, yung mga opisyalis ng barangay ay makakapagbigay sa atin ng mga maliliit na tulong o pang-araw-araw mang tulong o kung anong mang klaseng tulong yan kasi nga kasama natin sa isang sila sa isang lugar, ano? Uh, kung mayroong mga kasiyahan dyan o may mga project na pang barangay, ay uh, ura-urada nating malalapitan yung ating mga punong uh, punong pamunuang pangbarangay. Ang nakakadismaya lamang o yung tinatawag nating uh, ang hindi maganda sa nangyayari sa ating mama, mamamayan ay kung gaano tayo kaseryoso sa pagpili ng ating mga magiging barangay chairman, mga kagawad, at ang masama pa nga ay kahit sa iba't ibang dako ng Pilipinas ay merong matinding awayan, ano? Na kung minsan humantong pa sa uh, patayan na hindi maganda. Kasi sabi ko nga, uh, barangay lang yan. Hindi naman yan municipal o uh, provincial o distrito or uh, barang uh, national election. So, nakakalungkot na may mga patayang nangyayari, ano? <clears throat> Ngayon, ipapaala ko, ipaalala ko lang na kung gaano tayo dapat kaseryoso sa ating pagpili sa uh, mga magiging barangay official. Ay ganun din dapat tayo pumili sa ating mga, of course, yung mga mayor dyan, governor. Pero dapat mas seryoso tayo sa congressman at senador natin at maging sa uh, presidente at vice presidente ng ating bansa. Kasi gusto ko lang ipaalala na itong tatlong ito, yung congressman, senado at uh, president at vice president, ay ito yung talagang may direktang uh, may direktang impluwensya o may direktang ugnay sa ating araw-araw na pamumuhay. Sa mga tuwid, uh, sa, pag, sa pagiging seryoso natin sa barangay, sa totoo lang, eh, pagdating sa usapin ng sahod, halimbawa, ano, yung pagbibigay ng minimum, minimum wage, yung babaguhin ng ating pang otso oras na pagtraba-, pagtatrabaho, ano, mapaprobinsya man o mapasyudad. So, ang tanong ko sa inyo, nagagawa ba ng inyong mga barangay? Sila ba may mga kapangyarihan para mabago yung inyong arawang sahod sa dyan sa inyong kunyari Cavite or uh, sa Abra or sa Ifugao or sa Baguio or sa bandang Kabisayaan, Leyte, Samar, Cebu, at kung mapunta tayo ng Davao or uh, Cagayan de Oro. So hindi yung ating barangay ang may alam dyan. Sabi ko nga, nasa tatlo ang tatlong mga ibinuboto ang mas may ugnay sa ating araw-araw na pamumuhay. Ito yung Kongreso at yung Senado at yung V C at Presidente. Sabi ko nga, <clears throat> kung gaano kayo kaseryoso doon sa barangay election, dapat ganoon tayo kaseryoso din sa ating Kongreso at Senado, sa Vice Presidente at sa ating magiging Presidente. Alalahanin niyo na pag binoto nyo sila, sila ang gagawa ng mga batas na uh, magpapaangat o magpapababa sa inyong mga kinikita. No? Sila rin ang gagawa ng batas para kayo ay uh, mat- matulungan, mapaganda ang serbisyo sa kalusugan.
Sa mga ospital natin, ang pagpapadami ng mga ospital, ang pagpapadami ng mga health centers, sa kanila po yan. Hindi yan sa magiging kapitan ninyo, hindi yan sa magiging kagawad ninyo. Kaya nga sabi ko, seryosohin natin na hindi lang ang pangbarangay, kung hindi mas dapat nating, ha, tandaan nyo, mas dapat nating seryosohin ang national election. At sila ang dapat nating bantayin, bantayan. Kung kaya nating bantayan yung ating mga kapitan at mga kagawad araw-araw, bakit hindi natin bantayan yung ating mga congressman? No, binoto nyo yan para gumawa ng batas para sa kabu- ikakabuti ninyong lahat. Sabi ko nga kanina, sa usapin ng sahod, usapin ng kalusugan, ang dagdag pa dyan ay <clears throat> maging sa usapin ng edukasyon, no? Kasi sila rin ang gagawa ng batas na uh, patuloy ba na yung mga scholar natin o pagbibigay ng scholarship, yung lalo na yung mga state colleges, yung mga universidad o yung mga kolehiyong uh, paaralan na pag-ari ng gobyerno. No? Sila din yung bukod sa edukasyon, sahod at uh, inyong kalusugan, uh, sila din yung magsasagawa ng batas kung paano tayo makikipag uh, kalakalan at makikipag uh, makikipagkapwa, makikipag-unawaan sa iba't ibang uh, mga bansa. So, dapat kung gaano ka, sabi ko nga, kung gaano tayo kaseryoso sa ating pagpili sa mga magiging kapitan at kagawad, ay dapat ganun din tayo sa ating mga congressman, senador, at uh, presidente at vice presidente. So paalala ko lang yan, ang dami nating, ang, dap, ang dami nating dapat gawin once na hindi matino ang ating mga ibinuboto. Kasi pag uh, silang mga nasa kongreso na ating ibinoto at sa Senado, sila yung may kaugnayan o may direktang uh, kaugnay, nakaugnay sa ating araw-araw na pamumuhay. Kahit nga yung pagbabayad natin ng tubig at kuryente ay, ay uh, may magagawa ang ating mga congressman, ang ating mga senador dyan. So, naway uh, Makita nyo yung ano-ano, yung kahalagahan. Hindi, wag nating ubusin ang ating lakas, ang at, lakas at ang ating uh, oras sa pambarangay lamang. Kung hindi, dapat ipokus natin ang ating at atensyon sa gaano ba tayo pinaglilingkuran ng ating mga kongresman. Ano ba ang kongresman na binuto nyo? Maka-China ba yung mga yan? Maka-kapitalista ba yung mga yan? Gumagawa ba sila ng batas pabor sa inyo? Gumagawa ba sila ng batas pabor sa mga Pilipino? Uh, laban sa, kunyari, eh, pananakop ng isang bansa tulad ng China? Sila ba ay uh, gumagawa ng batas na umiiwas sa ating bayan na huwag malustay? No? Kaya yun ang pakatandaan nating mabuti. Kung yung bang mga congressman natin ay gumagawa ng mga kabutihan o mga pamamaraan o mga batas na magpapaganda sa ating buhay. Sila ang dapat nating bantayan at sisihin sa anumang mga nangyayari sa atin sa kasalukuyan. Okay, yun lang ano sa pagdating diyan sa eleksyon na dumating. Uh, ang isa pa sa mga madadagdag, ma, madadagdag ko, medyo paos pa rin talaga ang boses ko, ano. Pero yun na nga, uh, nagtataka lang ako dito sa usapin naman ni Sara, no, yung kanyang confidential fund. <laughs> Medyo mahaba-haba na yung tinakbo mula doon sa pag uh, pagka pagka hindi pagkapasa ng kanyang confidential fund doon sa mababang kapulungan ng Kongreso, no? Mahaba-haba na ang nangyayari. Nandyan yung nagsasalita na yung mga si Roque, si Panelo, uh, sino pa, si Duterte, yung kanyang ama. At ngayon nakisawsaw na rin yung isang uh, kapatid niya na nasa Kongreso din. <laughs> Nakakatawa lang, ano, kasi yung si Roque at si, si Panelo, wala yan. Um, sa totoo lang, mukhang uh, gusto lang talaga nilang maraming pundong malikom si Sara. Kasi alam nyo na, May mayroon nga namang ma, uh, hihingian. <laughs> Mayroon nga rin namang mahihingian. O pwede natin sabihin sa susunod na eleksyon, pwedeng pag maraming pundo yung iyong amo, eh makikinabang ka sa pondo ng iyong amo. Ngayon, ito namang kapatid, eh nakakatawa din kasi nagpaparinig siya na uh, ito daw mga Makabayan Bloc ay uh, mga balat sibuyas. Oh, tumahimik ako kasi yung alaga ko baka nagising. <laughs> Pero okay, uh, yun nga, no? Yung mga Makabayan Bloc daw na binantaan ng kanyang ama, no? Napakasama nung ginawa ng kanyang ama. Pero ito, nung magsalita yung anak, si Pulong, ay uh, nagsasabi pa na balat sibuyas yung si France Castro, si A C Representative uh, France Castro. Nakakatawa itong taong ito, ano? Kasi noon pa naman yan, ah, panahon pa nila ni Trillanes nung may mga issue noon, no? Kung magsalita yung mga yan, akala mo hindi sila ang balat sibuyas. Sa totoo lang, sila ang balat sibuyas eh. Mula sa ama, mula sa mula sa ama hanggang sa mga, mga anak. Napakaliit na bagay. Eh kung naalala nyo, yung ama nga mayroong gustong ipakulong yun na sino ba yun? Teacher ba yun? O pinakulong ba yun? O naparos, na, na kinasuhan, ano? Na nagbanta lang o kung ano man yun yung sinabi sa kanya sa social media. Ay talaga namang nanggagalaiti ang kanyang mga kapanalig at sila mismo. So, huwag nga niyang sabihin na balat sibuyas yung mga yung mga Makabayan Bloc. Sila kamo yung balat sibuyas, no? Parang hindi sila makante-kante eh. Konting, konting uh, puna lang sa kanila eh talaga namang sobra sila kung makareact. At ang masama pa, kung hindi man silang magsasalita, napakarami nilang alipuris, no? Nung panahon nila, nung panahon na yung ama niya isa presidente. Alam naman natin na libo-libo yata yung bayaran nilang mga vlogger, eh, no? Mga vlogger, mga nasa media yung iba, sa mass media yung iba. Grabe kung ipagtanggol sila, no? Pag kinanti mo yung kanilang apelyido, apelyido pa nga lang, eh. Pag kinanti mo, eh, grabe ang respect nila o grabe ang kanilang uh, kulang na lang kung may May kasamang bala yung bunganga ng kanilang mga trolls eh. Kulang na lang mamatay na yung pumuna at nagparinig sa kanila. So, uh, Mister Pulong, ano? <laughs> Tumigil-tigil ka nga kasi ang pamilya nyo o ikaw mismo is uh, kayo ang mas balat sibuyas. Imbis na unawain nyo kasi ay mga kasi ay lingkod bayan kayo at uh, natural lang nahahanapan kayo ng simpleng tao o simpleng mamamayan, ay ura-uradang nagagalit kayo at ayaw nyo paimbestiga. Sa totoo lang. Ngayon, dagdag ko pa, yung tatay nyo, ano? Alagaan nyo yung tatay nyo. Matanda na yung ama nyo. At naobserbaran nyo ba? Kahit mata niya yata, eh, medyo nahirapan na yung isang mata niyang kumirak. No? Kaya baka pwede, huwag nyo nang pasalihin sa politika. <laughs> Uugod-ugod na yung tatay nyo. Sa totoo lang. At sa totoo lang, ulyanin na yung tatay nyo. Kung sa Bisaya pa, eh, ango-ango na. <laughs> Kasabot mo? Ango-ango na yung amahan. Ha? Nganong nato, may, nganong maistorya nato nga ango-ango ng inyong amahan? Sa panahon na pinag-usapan at pinagtanggol niya yung anak niya, ang kapatid mo, na si Sara, ano? Ang sinasabi niya doon sa isang uh, uh, pagsasalita niya doon sa S M N I, ilang beses niyang binanggit na twenty-five million lang, bakit hindi pa mapagbigyan? Uh, para saan ay saan bang abutin diyan sa twenty-five million? Uh, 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 bakit hindi pa ibigay? So mali-mali na agad, ano? Kasi wala namang pinag-usapang twenty-five million at wala rin pinag-usapang uh, ibibigay o natanggap na na twenty-five million. Ang pinag-uusapan ay yung nagasto niyang one hundred twenty-five million na ibinigay ni Bongbong na hanggang sa ngayon ay hindi niya ma-liquidate at ginasto lang sa loob ng eleven days. No, tandaan mo, uh, Duterte, uh, kung wa pa ka maango-ango, uh, medyo hait-haitan pa nimo imong paghuna-huna, no? Kay lisod ng magsigag istorya, lain-lain na ang ninggawa sa imong uh, simod. <laughs> Lain-lain na ang ninggawa sa imong simod, no?
Uh, imbes nga magkatiguang ta, uh, kini sa Bisaya lang nino, imbes nga magkatiguang ta, dapat uh, tahuron tas mga tao, no? Kasi tiguang na ta. Pero kung ingon ana ang atong batasan, o ingon ana ta ka daldalero, murag dili nato ma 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 pahimuslan o dili nato ma uh, tagamtam ang pagkatahuron o yung tahuron tas mga uh, bagong tao o mga kabatanunan. So yun na nga, no? Uh, mali-mali yung kanyang mga pinagsasabi. Hindi twenty, walang twenty-five million na inaasahan at walang twenty-five million na o kung na ginasto o ano. one hundred twenty-five million po yung una niyang uh, hindi maipaliwanag na ibinigay ni Bongbong noong twenty twenty-two. At ito namang twenty twenty-three or twenty twenty-four, six hundred fifty million po yung kayo ang iyong hini ang hinihingi ng iyong anak. Uh, five hundred ano five hundred million para sa uh, DepEd at one hundred fifty million para sa pagiging Vice President. So six hundred fifty ang total, six hundred fifty million sa loob lang ng isang taon. Na yan ay ang, yan ang pinag-uusapan na sinasabi na wag na lang ibigay dahil wala naman kaalam-alam sa trabahong uh, paniguridad ang Vice Presidente at ang uh, Dep- Dep- Department of Education. So, Digong, ano, uh, wala po sa wala sa tama ng iyong pag-iisip. Wala po tayo sa, wala po yung sinasabi mong twenty-five million, wala po yan sa bokabularyo. No, hindi yan na pinag-uusapan. So, sana mas ma- mabuting magpahinga ka na lang at kahit pa yung mga plano mo sa hinaharap, ay uh, ako, hindi ako maniniwalang magagawa mo pa yan. Kumbaga, twenty twenty-three ngayon, ganyan na yung kinikilos mo. Kaya, ewan ko na lang kung by twenty twenty-four, by twenty twenty-five, eh, uh, mas matatag ka pa kaysa sa ngayon o mas uh, lalong humihina ang iyong pag-iisip at ang iyong katawan.
Siguro panahon na para mamahinga kayo, no? Mamahinga dyan lang sa bahay naman ninyo. Ayan lang ang ibig kong sabihin. Mamahinga kayo sa politika. Sige, ah, uh, medyo paos pa rin ako, kaya mga kaigsuonan, mga kababayan, ah, uh, uh, suportahan nyo at i-share nyo yung video ko. Ah, uh, may mga sasabihin pa tayo, may mga pag-uusapan pa tayo. Hindi naman kasi matapos-tapos ang problema sa ating bansa, sa ang problema ng ating bansa, kaya mayat-mayat lang ay may i-upload at may ipopost ako sa YouTube. Pakisubaybay na lang po. Okay, maraming salamat at mabuhay tayong lahat.